Welcome back to my YouTube channel, Sallyatoc TV. So, ito na ngayon ang aking achievement, guys. For how many years, ngayon ko lang uli mapaparenovate yung aking bahay na binuild ko nung year 2016. So, until now, hindi pa siya tapos. At kailangan pa ng finishing at kung ano-ano pa. So, syempre, ito na ngayon ang kanyang sitwasyon. Pinapifinishing ko siya, pina-waterproofing ko siya, at nilagyan ng pintura. At syempre, pinatanggal ko rin yung tiles dito kasi nagbiak-biak. Dahil yumayanig ang lupa namin dahil malapit kami sa dagat. So, hindi maganda ang tiles sa second floor. Nagka-crack siya. So, ngayon, ito, pinatanggal ko na lahat at nagpadingding na rin ako ng maayos. Ang ginamit kong dingding ay yung Hardiflex para walang anay-anay. At ito, nakahanda na yung mga paglalagyan ng Hardiflex para sa division natin. At nagkaroon na rin ng, naglagay na rin sila ng first palitada dito sa kwarto. At nagkaroon na rin ng linya ng kuryente dyan. Kasi dati puro pa yan nakalabas. So ngayon, lahat nakatago na yung wiring. Kaya ang nakakita na lang dyan ay yung switch saka yung saksaka. Yan. At yung flooring ang binabala ko dito ay hindi na tiles. So ang gagamitin na lang namin ay epoxy flooring na lang. Para yung manigman or bumagyo ay hindi na siya magka-crack. Hopefully hindi na siya mag-crack kasi rubberized man yung flooring, kaya sana hindi na siya mag-crack muli. At yan wiring na yan, naka-ready na para sa mga switch at yung dingding ikakabit na lang dyan soon. So yan ang sistema ngayon at ito na yung lagay ng kwarto ko. So marami pang tatrabahuin dyan, marami pang kinis ang gagawin dyan.
Ang hirap pag tinapos mo yung bahay or tinigil mo yung bahay na hindi pa talaga finish, na walang waterproofing na nailagay. Ang nangyayari ay naglilik siya sa tuwing umuulan. So, masisira yung bakal, kakalawangin, tapos nagtutubig sa loob. So, kung magbe-building kayo ng bahay, kailangan yung i-finish talaga siya na may waterproofing, may finishing na talaga as in, bago nyo hintuan. Kasi pag hinintuan nyo na walang tapos, ang dami kong pinagsisihan dahil ang daming tagas. Eh, ang tagal na panahon akong nag-ipon at ang daming dumaan sa buhay namin na kailangan unahin. So, nahuli itong bahay. Kaya ngayon lang siya, 2025 napapagawa. Ngayon ko lang napagawa muli. Kaya ang dami kong pinatrabaho dyan. Kailangan kong i-waterproofing yan inside and out. Tapos ipintura inside and out, buong bahay. So hindi madali ang pagpaparenovate, mabusisi siya. At ito na yung aking pinto, nakakabit na at may dingding na rin sa wakas. So buo na, kwarto na talaga siya. Kaya lang, kailangan pa siyang pakinisin bago pinturahan. So ito naman yung pangalawang kwarto. Ayan. So okay na yung ceiling. Yung ibang dingding, okay na rin. Dito sa kwarto ko, okay na. May pintura na. Yung pinto ko naman, kailangan na lang yan ng doorknob at ipapa-varnish. Kailangan ng varnish. So, yan. Ganito na ang lagay sa kasalukuyan. May doorknob na yung ating pintuan.
Good.
May pintura na ang mga gilid ng bintana at may pintura na rin dito sa kabilang kwarto.
Okay. Somebody?
Kulay pink dyan kasi mga dalaga ang titira dyan. I mean, ang tutulog dyan, gagamit dyan kasi pag nagsiuwian sila, so doon sila matutulog. At yung isa ay akin. Pag wala ako, kung sinong uuwi, pwedeng gamitin. Huwag lang magkalat kasi inayos na ang bahay, so bawal na ang kalat. So ito yung pinto at ito na yung mga switch at ito may lining na rin dyan. Yan. Okay na. So flooring na lang ang kailangan ayusin dyan.
So, yun. Ito na. May flooring na siya guys. At wala kaming ibang kulay na mapagpipilian kundi gray at red. So, napunta kami sa red. So, naging pula ang aming sahig ngayon. Pero okay na rin yan kaysa mag-tiles na puro crack. So, hopefully ito hindi na mag-crack. Sana. Maganda naman siya. Maliwalas din kaya lang masyadong matapang na pula. Pero carry na kaysa wala. Yan. Ito yung nanay ko. O, diba? At ang pamangkin ko ang saya-saya. At ang bahay ay ayos na. Ang laking bagay pag nagkakakulay ang isang bahay. Nagiging mukhang yayamanin kahit hindi naman mayaman. O, diba? At ito yung aming balkonahe dyan. Ayan. So, okay na ang pintura. Makinis na. Ayan. Okay na yan. Okay na rin dito sa bintana. Kulang rin lang din dyan ay grillings. Railings and kung ano-ano pa. Pati yung hagdanan ko. Kailangan din ng railings. Kailangan din ng marami pang kailangan. Ay, Diyos mio, Marimar. Nauubos na ang 50,000 ni Inday. So at least may napuntahan, hindi nawala sa kung ano pa man. Masaya na ako dahil ang pamilya ko ay okay na. Ito naman yung labas ng aming bahay. Yan. Dito sa labas, ganyan mo siya makikita sa kabilang side. Yan, ganyan siya. Ito yung aming... Ito na yung kwarto pala. Ito yung kwarto ko. Wala pang kama. At dito sa mga bata, ayan na, double deck. So, ginagamit na yan ng nanay ko. Diyan na rin siya natutulog. At dito naman sa labas, nagpapalit din ako ng yero kasi yung yero, every year ako nagpapalit. Kasi kinakalawang siya. Ang bilis kalawangin pag nasa dagat ka. Kaya ngayon, ang binili ko ay PVC roofing na siya. Plastic roofing na siya. Yung uso na ngayon na PVC roofing panel. Ito na ngayon ang gamit ko. So, transparent yun. Maliwanag siya sa loob. Pero okay na rin yan. Tipid na rin sa kuryente. Yan. Kasi garahe naman yung baba niyan dati. Pero ngayon, hindi na gagawin garahe.
Ito yung hagdanan pataas at ito yung dagat, tanawin. Dito sa kabila naman, ang makikita mo lang dyan, kapitbahay at palayan. Dito yung sa kabilang side, okay na. At ito naman yung ground floor dito sa baba. Andito na sila ngayon kasi tapos na ang taas. So dito na uli yung renovation. So marami pang gagawin. So ito medyo okay-okay na. Yung ceiling dito sa side na to, okay-okay na to. Yung hagdanan ko wala pa siyang railings. Kailangan pa yan pagawan. Pero pag natapos na ang lahat, tsaka na yan isusunod. Ayan. Ito naman yung mahiwagang pinto namin. Main door. So dito marami pa tong tatrabahuin dito. Kailangan pa yan padiran. At ito yung garahe dapat. Pero hindi nagagawang garahe. Pang motor na lang. So tingnan naman natin dito sa labas. Yan, kung anong itsura niya ng buong bahay. At ang lapit-lapit lang namin talaga sa dagat. Ito yung seawall, so ocean. Ito yung labas dito sa front ng dagat. Ito yung makikita mo. Ganito lang siya. Simpleng bahay na makulay. Ayan. Bahala ka na kung saan ka komportable sa kulay na yan. At ito naman yung aking mahiwagang jeepney na napundar ko way back 13 years ago. Napundar ko din yan. So, this year, nakapokus ako dito sa bahay. Gusto ko na kasi itong matapos. At ayaw ko nang paulit-ulit na natrabaho. Kailangan na itong mabuo. So, yan. Ito yung mahiwagang bubong namin. Maliwanag siya dito sa loob. Pero hindi ko yan lalagyan ng kisame kasi may balak pa ako dyan for the future. Tama na muna yan. At ito na. So, dito sa tindahan, medyo nakulayan na ng konti. At yan, kailangan pa yan kulayan. Ito, okay na. Okay na yung ceiling na yan. Dito naman, kailangan ko palagyan ng drawer dyan. At ito na yung tindahan ng nanay ko. Palipat-lipat muna siya kasi marami pang ginagawa.
Ito yung tatay ko habang nagbabantay ng tindahan, pa cellphone-cellphone lang yan. Ganyan na siya ngayon, ka-spoiled brat. O, diba? So, time na nila mag-relax-relax. Pabantay-bantay ng tindahan, pa-cellphone-cellphone. Ganun lang, kailangan ng buhay, mag-enjoy na dahil yun naman talaga ang pangarap ko sa kanilang mag-asawa. Kaya masaya ako pag natapos na ito at matiwasay na ang pamumuhay ng dalawa. Sila lang naman dito dalawa. So ito marami pang gagawin dito. Lalagyan pa yun ng pader. Yan, ito may pader na. So ngayon week, ito yung ginagawa ng aming trabahador. Dito.